Si Santa Gemma Galgani ay isang banal at debotong kabataang babae na nakaranas ng hindi pangkaraniwang mga pangitain mula sa Diyos at tulad ni Padre Pio ay nakatanggap ng stigmata, ang nakikitang mga palatandaan ng mga sugat ni Kristo sa kanyang katawan. Ang kanyang supernatural na espiritual na buhay ay nakaakit ng pansin, kabilang ang mga demonyong espiritu na nagtangkang takutin siya upang ilayo siya sa Diyos. Minsan naitampok ko na dito ang ilang aspeto ng kanyang banal na buhay. Ngayong araw, bibigyan pansin natin ang kanyang pakikipagtunggali sa diyablo na sa kabila ng kanyang pang-aabuso sa kanya ay pinagtawanan lamang niya. Alamin ang mga detalye at manatiling nakatutok. Si Santa Gemma Galgani ay binigyan ng babala noon pa man ng Diyos na nagsabi sa kanya, "Sa aking pahintulot ang mga demonyo ay patuloy na susubukang pahinain ang iyong kaluluwa." Pinahihintulutan niya ang gayong mga pagsalakay na nagdulot ng higit na kabutihan sa kanyang buhay at higit na inakay siya sa daan patungo sa kabanalan. Isinulat niya ang tungkol sa isang ganong pagsalakay sa kanyang talaarawan o diary. Ayon dito, isinulat niya ang sumusunod. Ngayon ay naisip ko na ako ay ganap ng makakalaya mula sa nakasusukang hayop na iyon. Ngunit sa halip ay binugbog at kinaladkad niya ako ng husto. Humiga na ako sa kama upang maghandang matulog, ngunit iba ang nangyari. Sinimulan niya akong bugbugin ng mga suntok na inakala kong ikamamatay ko na. Siya ay nasa hugis na isang malaking itim na aso at ipinatong niya ang kanyang mga paa sa aking mga balikat na nagawang saktan ako ng husto. Labis na naramdaman ko iyon sa buong kalahatan ng buto ko na inakala kong nabali na sila. Isa pa, nang umiinom ako ng banal na tubig o agua benta, ay pinisil niya ang braso ko ng marahas na nahulog ako sa sahig dahil sa sakit. Kumalas ang buto ko, ngunit bumalik sa kinalalagyan dahil hinipo ito ni Jesus para sa akin at lahat ay nagbalik at naayos. Gayunpaman, kahit nasa gitna ng gayong mga pagsalakay ay tinawanan lang niya ito at binansagan ng diyablo na Chiapino, na isang pangalan sa Italiano para sa isang magnanakaw.
Bagamat kung minsan ay lumilitaw ang diyablo bilang isang nakatatakot na kalaban, alam ni Santa Gemma Galgani sa huli na ang Diyos ay mas makapangyarihan. Nauunawaan niya ang mga panalangin ang pinakamahusay na sandata laban sa mga pag-atake ng diyablo. Bilang paghihiganti, nagdulot si Satanas ng marahas na pananakit ng ulo upang pigilin siya sa pagtulog. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang pagod, si Gemma ay nagtiyaga sa pananalangin at anya, ganito karaming pagtatangka ang ginagawa ng kahabag-habag na nilalang na iyon upang maging imposible para sa akin ang manalangin. Kahapon ng gabi ay sinubukan niya akong patayin at magtatagumpay na siya sana kung hindi dumating kaagad si Jesus para tulungan ako. Natakot ako at pinanatili ko ang larawan ni Jesus sa aking isipan. Isang araw habang nagsusulat ng liham ang Santa, inagaw ng diyablo ang panulat mula sa kanyang kamay. Pinunit ang papel at hinila ang santo mula sa upuan na kanyang inuupuan. Sinabunutan siya ng buhok gamit ang kanyang mabangis na kuko. Sa isang liham, inilarawan niya ang isa pang diabolikong pag-atake. Sabi niya, ang demonyo ay dumating sa harapan ko bilang isang napakatangkad na higante at patuloy na nagsasabi sa akin, para sa iyo ay wala ng pag-asa ng kaligtasan. Ikaw ay nasa aking mga kamay. Sumagot ako na ang Diyos ay maawain kaya wala akong kinatatakutan. Pagkatapos, binigyan niya ako ng malakas na suntok sa ulo sa galit habang sinasabi na kasumpa-sumpa ka, at pagkatapos ay naglaho siya. Pumunta ako sa aking sariling silid upang magpahinga, ang pagpapatuloy niya. At doon ko siya nakita. Sinimulan niya akong hampasin muli ng isang nakabuhol na lubid at nais na makinig ako sa kanya habang nagmumungkahi siya ng mga kasamaan. Sinabi ko na hindi at hinampas niya ako ng mas malakas, na marahas na ibinagsak ang ulo ko sa sahig. Pagdating sa isang punto, pumasok sa isip ko na manawagan sa Ama ni Jesus. At nanalangin, Amang walang hanggan, sa pamamagitan ng pinakamahal na dugo ni Jesus, palayain mo ako. Hindi ko na alam kung ano ang nangyari. Kinaladkad ako ng hamak na hayop na iyon mula sa aking higaan at inihagis ako. Inuuntog ang aking ulo sa sahig ng sobrang lakas na nanatili pa rin itong masakit para sa akin. Nawalan ako ng malay at nanatili akong nakahiga doon hanggang sa matauhan akong muli pagkatapos ng mahabang panahon. Salamat kay Jesus.
Sa kabila ng mga pagsalakay na ito mula sa diyablo, palaging pinananatili ni Santa Gemma ang kanyang pananampalataya kay Jesus. Kung minsan ay naaaliw siyang isipin na pinagtatawanan niya lamang ang mga ito. Isang araw, sumulat siya sa isang pari at sinabi niya, "Kung nakita ninyo lamang sana siya, ang pagmumukha niya habang tumatakas, matatawa ka na lang. Napakapangit niya. Ngunit sinabi sa akin ni Jesus na huwag matakot sa kanya." Ayon sa aklat ni Paul Thigpen, Saints Who Battled Satan, inuulat ng isang eksorsista na sa panahon ng eksorsismo, ang biktima ay sumigaw sa malakas na boses. "Naku, nandito na ang nakaitim, ang malas." Ito ay isang pangalan para kay Santa Gemma Galgani na ginagamit ng diyablo sa mga nakaraang eksorsismo na sa pamamagitan ng kanyang tulong ang tao ay iniligtas na mapanghawakan ng masama. At iyan ang isang aspeto ng banal na buhay ni Santa Gemma Galgani. Kapag nararamdaman natin ang mabibigat na panunukso o pangungutya o impluwensya ng diyablo, manawagan tayo sa kanyang tulong upang itaboy ang masasamang pag-uudyok na ito ni Satanas. Tulad ni San Padre Pio, Santa Gemma ay nagkaroon ng isang pangbihirang pagtawag upang harapin si Satanas sa pakikibaka upang iligtas ang mga kaluluwa. Ang kanyang paghahangad sa kabanalan at ang lakas ng kanyang debosyon ay isang tunay na nakababahala sa diyablo. Tulad ng ginawa niya kay San Pio, nagpakita si Satanas sa kakilakilabot na anyo at hinahangad na tuksuhin si Santa Gemma laban sa banal na kadalisayan or purity. Ngunit nanatili itong ganap na malinis, hinahamak ang mga tuksong ito higit sa lahat. Santa Gemma Galgani, ipanalangin mo po kami. At sa puntong ito ay magwawakas na po ang ating pagtatanghal ngayong araw. Naway naibigan po ninyo ito. Mangyaring mag-like, magkomento, at i-share po ninyo ang video ito. At para naman sa mga bagong mga tagapanood, huwag po kayong mag-atubiling mag-subscribe na ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa na pinagdiriwang sa bansang Pransya.
At kung nais niyo po kaming suportahan at tulungan upang mapalago pa ang channel na to, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-suporta at mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring makipag-ugnayan po sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. angtinignipadrepio@gmail.com. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. At bibigyan din po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. At gaya na nabanggit ko, mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa amin sa angtinignipadrepio@gmail.com kung kayo po ay interesado dito. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat na rin po sa aming mga buwanang mga donante. At bahala na po sa inyo ang ating Panginoong Diyos upang magantihan ang inyong kabutihan at kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.